Ano ang masasabi mo sa libro na ang pamagat ay Here and Hereafter ni Tyler Henry? Salamat!
Mga Paalala Mula sa Kabilang Buhay. Hi friends, welcome back to the podcast, kung saan kwento, tanong, at katotohanan ang ating tinatalakay. With heart. Ako ang inyong host, at today, pag-uusapan natin ang isang napaka-interesting na malibro, Here and Hereafter by Tyler Henry. Clairvoyant siya. Oo, yung mga nakakaramdam at nakakakita raw ng mensahe mula sa mga yumao. Pero teka lang, bago ka mag-judge, let's listen with an open heart. Kasi hindi lang ito tungkol sa multo or sa kababalaghan, it's actually about how we live our life now, habang buhay pa tayo. Sabi ni Tyler, ang madalas na pinagsisisihan ng mga yumao ay simple lang. Hindi nila nasabing "I love you" habang may oras pa. Hindi nila sineryoso ang pangarap nila at masyado silang natakot mabuhay ng totoo. Napaisip ako, tayo kaya? If life ended today, would we be proud of how we lived? May mga "I'm sorry" ka bang hindi pa nasasabi? May pangarap ka bang laging next time na lang? Sabi pa ni Tyler, kahit wala na sila physically, nandun pa rin sila. Minsan sa panaginip, minsan sa sign, or minsan sa pakiramdam mo na parang may humawak sa balikat mo habang umiiyak ka. Hindi ito para matakot tayo. Hindi rin para paniwalaan mo lahat. Pero minsan, kailangan lang nating maalala, life is short. Love is eternal. And every moment counts. Kaya ngayong araw na to, baka pwede nating gawin to, mag-say sorry kung kailangan, mag "I love you," kahit awkward. At simulan na ang matagal nang iniintay na tamang panahon. Thank you for joining me today. Kung may natutunan ka or may gusto kang i-share, message me or tag me. And always remember, habang nandito pa tayo, gawin na nating makabuluhan ang bawat araw. Hanggang sa susunod, ingat kayo at magmahal ng buong buo.